At so, yun, alright mga Coolbicks, nandito tayo ngayon sa Marina. Yan o, nandito tayo ngayon sa, ano, dito lang sa maliit na floating. Dito sa likuran ng pagawaan ng, ano, repair shop ng mga bangka mga Coolbicks. At yun o, ah, sa likod natin yung mga malalaking cargo ship. At dito tayo mag, ano, dito tayo magla-live bait ngayon. Sana swertein tayo ngayong araw dito mga Coolbicks. Bali mga ilang linggo din tayo bago nakabalik dito sa spot na to. Kasi madalas tayo sa ano, Kaori, sa Boeing Town. Sana mga Coolbicks, swertein tayo ngayon. At napaka ano ngayon, low tide. Aantayin natin yung pag high tide hanggang tayo, hanggang mamaya tayo. Magmamakaral din tayo mamaya pag malapit na magdilim. So, yun mga Coolbicks, huwag natin patagalin pa. Magsisit up na tayo. Uh, baka may awa ang Panginoon. Right, let's go! Yan mga Coolbicks. Manghuli muna tayo ng pang live bait natin. Ang gamit natin sa bike na may anim na hook. Oh. Kasi ano, manghuli muna tayo ng ano diyan pang live bait na makadali tayo ng kaway. Yan ang papang live bait natin. Ah, makadali tayo ng pang live bait natin. Pang live bait mga Coolbicks. Huli na muna tayo ng pang live bait natin. Yan na, nakahuli mga Coolbicks. Kaway. <laughs> Yan na. Yan, nakahuli mga Coolbicks. Oh. Kaway. Oh, oh wow, it's a kaway. <laughs> Yan. Oh. Nice.
<laughs> Pangalawa ng mga Coolbicks, huli nila oh. Kaway.
Huli ka na kasi.
Kaway.
Bibili ako niyan.
Pangalawa na.
Tagal na yan eh. Huli.
Ha? Mm. Bilis lang. Kaway. Ayan oh. Pangalawang huli na mga Coolbicks oh. Lumilipad yung kaway.
Dami sa poste oh.
Ha?
Sa poste, dami oh.
Doon ba? <laughs> Oh! Wow! Lumilipad. Lakas oh.
Dami sa poste.
Yan na. Oh. Yeah! Yan na. Daming kaway mga Coolbicks. Nandiyan na oh. Yan na, inaano ng mga ibon. Huli tayo mga Coolbicks. <laughs> Huli ka. Malaki. <laughs> Oh. Ah! <laughs> Huli tayo mga Coolbicks. <laughs> Laki. Yeah. <laughs> Yan oh. Yan na, kadali tayo. Oh. Yan na. Nandun sa may poste. Hmm.